Wala na mga idol, di na kaya sa singkwenta mga bata ngayon. <laughs> Oh. Ano nga lang ka naman? Nagpapataas ka naman maigi ng presyo. Ayan mga idol, tapos na kami ni Wako maghat-hat. Nandito na kami sa tabi ng Danao. Magbabayaran na kami ni Idol Wako Wako. Oh. Ano Wako? Oh, na ito na Wako yung bayad oh. Dali na oh. Mm. Uy.
Ngi.
Ay. Wala, ito na.
Huwag mo pakita dyan.
Sabay kukun.
<laughs> Wala na mga idol, di na kaya sa singkwenta mga bata ngayon. <laughs> Oh. Ako.
Huwag ko makita.
<laughs> Ah, paano ito? Talagang, ay, wala mga idol, di kaya ng singkwenta. Dagdagan natin. Oh, dagdagan ko pa. Oh, dalawa na. Wako. Talagang ayaw pa rin mga idol. Talagang kulang pa daw pambaon nito. Uy.
Dila daw ang gusto niya.
<laughs> Ako.
Dila kung hindi dilaw.
Talagang ha, talagang ha. Dagdagan pa natin uli. Ay, talaga naman si Wako ay. Oh. Ano nga lang ka naman?
Dilaw!
Nagpapataas ka naman maigi ng presyo.
Dilaw! Dilaw ang gusto. <laughs>
Oh, aba.
No.
Biyabayaran ka na nga. Oh, ano? Ito, nakakaangat-angat na guys. Nakaka, ano, kanina nung singkwenta ay grabe ang yuko.
Dilaw, dilaw.
Oh.
Aangat pa yan, mas dilaw.
Tagird na maigi.
Aangat pa yan, basta dilaw.
two hundred na ito. Talagang kuha pa tayo uli. Grabe naman si Wako. Tatlo na.
Oo, oo ako, grabe ko naman yan.
Ah. Bira yan mga idol. Nag-aaraw ng ganito three hundred sa mga ano, naglalarong bata.
Dalawa, di mo ako dalawa.
<laughs>
Hmm.
Hindi ako ako. Sa'yo din mo.
Oh, dali na, pambaon mo na yan. Ay, anang. Uy.
Hmm.
Pambaon na. Kunin mo na.
Oo, okay na yung ako.
Oh, bakit inuubos mo?
Oh, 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 tignan mo.
<laughs>
Ikaw nga din pala. Ikaw nga din pala may ayaw eh.
Oh, sa'yo na yan.
Yeah, sabay isisipit.
<laughs>
Tignan mo.
Sa'yo na nga yan, oh.
Huwag mo isisipit ha.
Hindi, bili mo bigas, bigay mo kay lola mo. Ikaw ay masyado kang <laughs> sigurista eh.
Paano pala ka ng bata? Mahal na.
<laughs> Naka three hundred idol si Wako. Ayo, ay, may pambaon ka na bukas sa school. Oh, yan, ma'am, mapasok na ito bukas ha, Ma'am Ruby Lisa. Ayan oh. <laughs>
Pag walang isang bukas, masama.
Ay, Nico, patay tayo dyan, namimiyasa ka naman. Wala naman na tayong gagawin. Ma'am, present mo na ito bukas. Ito kanina sige, ang butog nito na wala daw pasok, kalunis-lunis. <laughs> Wala talaga, may dayo.
Wala man talaga. May dayo.